Glo!
Yes, ma'am.
Okay na ba yon?
Ang lamig, ano?
Glo, pagmeriendahin mo na sila pagkatapos papaliguin at may lakad pa yan. Oh, bigyan ninyo si Morales ng picture na yon. At lagyan ninyo ng caption, "Picture of Missus Guatlo as a corrupt mother." <laughs>
Uh, good afternoon.
Good afternoon. Good afternoon.
Pwede isa lang.
Sure.
Excuse us, please.
Excuse us?
May conference pa ako mamaya eh.
Ano gagawin natin ngayon?
Ano pa? Kailangang mahanap ang yun. Kailangang mapatay siya, Edmundo.
Inumin mo muna tong kape mo.
Thank you.
Akin na. Sige.
Bumalik kami sa bodega. Wala sila. Wala ang katawan ng inay mo at ang itay mo.
Si Lynette.
Umalis na kagabi pa. Buo na ang loob nun, huwag mo na siyang guluhin.
Pagdating mo sa Maynila, anak, mag-iingat ka. Maraming mga balitang dumarating na hindi maganda. Ayoko may mangyari sa'yo, Lynette.
Huwag niyo na po akong alalahanin, Nay. Malaki na po ako.
Lynette, huwag mong kalimutan, anak, magdasal. Eto, dadalhin mo ito.
Si ate ho.
Nauna na sa tindahan.
Nang, pakisabi naman ho kay ate, huwag na ho siyang magalit.
Naku, di nagagalit sa'yo yun. Nagtatampo lang. Siyempre, ayaw din niyang umalis ka, di ba?
Chang?
Paano niyan, Lynette? A. Mamimiss kita. B. Malulungkot ako. C. All of the above.
Chang, di ho. Magiging masaya kayo para sa akin.
Hmm.
Saan ka pupunta?
Dun sa malayo. Dun sa walang masyadong schedule at pasyente.
Tatakas ka?
I'm entitled to it.
Yes, you are! Kung ang talagang dahilan ay magpapahinga ka. Aalis ka dahil hindi mo matanggap na namatayan ka ng pasyente.
Anong gusto mong gawin ko? Magsaya, tumawa? I'm leaving, Dale, and nobody can stop me.
Hindi mo na kasalanan kung namatay man si Annette. Ginawa mo na ang lahat. Diyos na may kagustuhan nun.
I failed and that's the truth.
Aalis ka dahil mayabang ka. Hindi ka makaharap sa pagkatalo. You're self-centered, selfish, spoiled brat! Sino ka, Diyos? I still love you. You need me. And I need you.
Ate, tama na yan. Marami ka na nainom. Matulog ka na.
Iwan mo ako! Gusto ko mag-isa!
Hindi ako aalis dito na ganyan ka. Hindi mo kasalanan ang pagkamatay ni Annette.
Alam mo lahat kayo, yan ang sinasabi ninyo eh! Hindi ninyo naiintindihan kung gaano ka-importante sa akin ang kaso ng batang yon. Parang akong namatay. Ang aking ambisyon, ang aking propesyon.
Pero hindi pa huli ang lahat. Everyone knows you're a good doctor. Isa lang si Annette sa mga...
Oo, isa lang yon! Pero siya ang importante. Siya, siya ang showcase ko para sa Don Jose Rizal Award. And Michelle, I need that award very badly. I need it so bad.
Ate!
Bumalik ka na nga, wala ka naman naintindihan! Michelle, I'm sorry. I'm sorry, ha.
Naiintindihan naman kita eh.
Pero Michelle, hindi lang yun eh. Naiinis ako sa sarili ko. I'm not supposed to be feeling this way. Para ako, para ako.
You feel for somebody.
Dapat hindi.
Bakit hindi?
Dahil mali. He's so... He's, he's so irresponsible. He's so conceited. He's so...
Si Eric Razon.